Kamusta mga tol? Niyari ng Warriors yung Rockets sa Game 1 eh, no? Hindi sa 3 points, kundi sa depensa. Bay, tirahin na natin yan. Pero bago yan, at tsara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay, game. Umpisa pa lang ng first quarter mga tol. Ayan na kagad yung sinabi ko sa preview, di ba? Nagsiswitching ang Rockets sa depensa, pero nakadrop coverage kasi sila Sengun. Kaya tinirahan kagad Chicken Curry for 3. Tungkap naman yan. Sa kabila naman, kay Bayabas napatapat Chicken Curry. So pinost niya kagad ni Bayabas eh, no? Kaso hindi napasahan eh. Sumosona naman si Jimmy Santos. Ayun, ipinasa tuloy. Inatake din ni Amen Thompson. Jumamper, patay ka dyan. Nakauna ang Rockets dito mga tol ha. As usual, tulong kagad sila sa sasalaksak. Pero napasahan sila Sengun, nakabuelo. Dak dak! Kaya pa isa, tingnan niyo si Moody mga tol, ang lalim niya, di ba? Kinikaw tuloy kay Van Vliet, tinira na naman kagad, 4-3, patay ka dyan. 7-0 kagad ang score mga tol, hindi pa nakakashoot yung Warriors eh. Kaya paubos ang shot clock dito, tinira na kagad ni Podziemski, ang layo niya, 4-3, patay ka dyan. At tapos, eto rin yung sinasabi ko sa preview mga tol eh, na kapag si Doraemon yung binabantayan mo, mababa yung 3-point percentage yan eh, pwede mo na patirahin yan. At tinira na nga, 4-3, Diyos ko Lord, baldog na baldog. So nakauna tuloy yung Rockets mga tol. Salubong na naman si Doraemon dito. Pero diniretso na ni Jalen Green minded, bounce pansitan. Pero na-rebound naman nila Sengun. Wala na, ang lalim na niyan, is 2 points na yan. Ang ganda kasi ng depensa ng Rockets simula eh, no? Hirap talaga makashoot ang Warriors. Eh, pas Bayabas, tinan niya depensa oh. Taas kamay lang kay Jimmy Santos. 4 shot na yan, wala na nga. At saka ito, tingnan nyo, inaatake nila palagi si Chicken Curry, di ba? Kaya si Doraemon, ayan no, nakaabang na kagad si Doraemon eh. Simpleng pasa lang kay Sengun, ang lapit na niyan, is 2 points na yan. Tinitiranan talaga ng Rockets yung depensa ng Warriors sa simula eh, no? Ang lambot pa kasi ng depensa nila dito eh. Ayan na naman sila Sengun, no? Is 2 points na naman. Pero ayun, nagsimula na mamasa naman si Chicken Curry sa mga pick and roll. Yan yung sinasabi ko sa preview, di ba? Na kapag ganyan, magaling talaga sa ganyan yung Warriors eh. Ayan, nice pass, oh, is 2 points na nga. At saka yung isa ko pang sinabi, ayan no, yung mga mabababa sa 3 points, sila Doraemon o kaya si Payton, papatirahin talaga ng Rockets siyang ganyan. Kaya kay Chicken Curry nakatuon yung depensa, ayan no, tapos dahan-dahan pa mag-close kay Payton, ayan, 4-3, patay naman yan. Switching pa rin yung Rockets dito mga tol ha. Tingnan nyo yung dinaanan ni Chicken Curry dito mga tol, ang dami talaga eh. Sumakay pa kayo lahat, huwag lang kayo malikot, baka sumemplang tayo. Si Amen Thompson pa rin yung bumabatay kay Chicken Curry mga tol ha. Ang taas na nga ng drop coverage ko Aquaman, ayan no. Ewan ko ba dito kay Iso, tingnan nyo ginawa, tumulong pa, taas na nga ni Aquaman, tutulong ka pa. Nakasalaksak tuloy si Jimmy Santos, Palobo, patay ka dyan. At syempre, malalaki yung Rockets. So syempre, ang isang advantage nila, offensive rebounding, di ba? Obvious na obvious naman kasi mas malalaki talaga sila kaysa sa Warriors eh. So ganun na umikot yung laro sa first quarter mga tol. Grabe yung biglang preno ng Chicken Curry, tapos lipat ng direction eh, no? Eh, nakalusot tuloy, lumea, pasok yan. Sa first quarter pa lang, makikita mo na kagad kung ano yung binabalak talaga na atake ng dalawang teams eh. Pumoste kay Chicken Curry, bumaba ng konti si Quinten Post Office, ayan no? Pinasa kay Sengun, panira na, open na, ayaw pa itira, ipinasa pa rin. Ayan na si Jabari Smith Jr., ang laki na mismatch, kaya binigyan ng by the way, patay ka dyan. Ayan, natapos rin yung first quarter, 18-21, lamang yung matatangkad. Hoy, like mo ha, Warriors yan ha. Tuloy-tuloy lang paglalike sa Warriors para tuloy-tuloy din yung Warriors sa video natin. Mag-like ka na!
Tapos second quarter, ayan kagad yung kuyog ng Warriors sa loob. Ang dami eh, no? Ipinasa kay Sengun. Ayan, nag-isolation na. Pinihita sabay 7 hook. Patay ka dyan. At ayan, nakita na natin yung 2-3 zone ng Rockets dito. Nakapasok si Jimmy Santos sa loob. Kinikot pa. Hindi pa tinira eh. Doraemon for 3. Nakakumalog naman. Lamang ang Rockets ng tatlo, mga tol. Kaso lang, saan ka to? Naka-turnover sa nagawa ng Rockets second quarter. Ayan yung isa, tapon ng sabaw. Pito, mga tol. Pitong turnovers. Ang dami talaga eh. Yung iba doon, unforced turnovers pa. Parang ganyan, nadulas sa'yo, tapon ng sabaw. Ayun, dahil sa mga turnovers, nagka-momentum tuloy bigla yung Warriors. Ayan, fast break nila, mo, 4 on 3 fast break yan, di ba? Nalibre tuloy bigla si Pujema sa corner, kitang-kita ang bakal, 4-3, patay ka dyan. At tapos yung depensa ng Warriors, mga tol, ganun pa rin talaga, walang pagbabago eh, no? Kuyog pa rin sila palagi sa loob. Small ball kasi sila dito, wala silang sentro eh. O ayan, nalibre to si Bayabas, kita ang bakal, 4-3, patay ka Bayabas. O ito naman, isolation naman, ginamitan ng Jordan move ni Jimmy Santos, oh. Tapos pansinin niyo to si Doraemon, mga tol, aksidente lang naman eh, no? Nabunggo niya sa likod si Jabari Smith. Nalibre tuloy bigla si Gideon Santos sa corner, 4-3, patay ka dyan. Pumapasok na mga 3 points ng Warriors, mga tol. Isolation kay Tropang Hill, do. Taasan mo na kamay, tol. Huwag ka sundot na sundot siya sa ilalim. At tinira ka tuloy, 4-3, patay ka dyan. Ayun, nabaligtad tuloy ang ihip ng hangin. Kuyog defense pa rin yung Warriors dito, ha? Pero hindi na salo yung pasa. Tapon na naman ang sabaw. Ang daming tinapon na sabaw ng Rockets, eh, no? Tingnan si Jimmy Santos, mga tol, sumusona, di ba? Ipinasa, hindi pa kagad ipinasa sa kota, eh. Ginawa, sinalaksak pa ng hayop. Ang sikip niya, yun, tapon na naman ang sabaw. Lumaki tuloy bigla lamang ng Warriors dito. Inaasawa pa rin ng chicken curry palagi, ha? Biglang binigyan ng Butler ng screen. Nakakatuloy, nice pass, reverse. Hindi na ma-maximize yung Rockets yung advantage nila, mga tol, eh, no? Kasi isang katutak talaga yung turnovers nila eh. Ay, ganyan sana, tingnan mo, pasahan mo lang sa loob sila Sengun, sure 2 points, ang laki niyan eh. Eh, si Doraemon lang naman, yung bantay ng Sengun, di ba? Pasahan dapat nila ng pasahan yan. Eh, ginagawa nila, kanya-kanya atake, kanina pa eh. Ganyan lang sana kasimple eh, oh. Asahan niya mga tol, baka sa game 2 ha, mas bigyan pa nila ng bola sila Sengun kasi ganyan nga oh. Malakas talaga yung bata niya, malaki pa eh. Nagkakamomentum na sana yung Rockets mga tol, no? Apat na lang ang lamang ng Warriors, kaso eto, medyo weird talaga ng konti to para sa akin eh. Kasi itong isang referee na nasa baba, kita-kita niya yung nangyari, di ba? Pero di siya pumito, di ba? No call siya rito eh. So let go lang yun para sa kanya ha. Pero itong referee na nasa likod, ang dami nakaharang talaga sa vision niya. Tatlong tao ata eh. Siya yung pumito ng offensive foul. Pero yan mga tol ha, kung titignan natin mabuti, parang offensive foul naman talaga. Tama naman talaga yung tawag eh. Ang gusto ko lang sabihin sa inyo dyan, kung magre-referee kayo mga tol, wag na wag kayong pipito nang hindi nyo malinaw na nakita yung nangyari kasi kaya nga tatlo kayo, kaya dalawa kayo referee eh. Para pag hindi mo nakita, yung isa malamang makikita nun eh. So wag kami pipito pag hindi mo nakita, okay? Class dismissed. At tapos, eto, tingnan nyo dribble chicken curry dito, mga tol, no? Panay atras abate talaga. Ang hirap bantayan niya kapag ganyan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na atras abate, hanip na yan, patay ka dyan. At ang ganda ng ginagawa ng Mars dito, mga tol, ha? Lahat talaga sila rumi-rebound. Eh, tingnan nyo, oh. Eh, naka-rebound na nga sila.
Semi-fast break yan. Ako po, aggressive ang ginawang depensa. Naiwanan tuloy, nakita tuloy yung bakal. Best shooter sometimes, portrait. Shooter talaga sometimes. Kaya nahirapan na ang depensa ng Rockets, mga tol. Pumapasok na yung tira ng Warriors sa labas eh. O kaya pasa, switch kagad sila, di ba? Pero nakita pa rin yung bakal. Best shooter sometimes, portrait na naman. Shooter talaga sometimes yan. Ay natapos tuloy yung second quarter, 47-34. Lamang yung mga bansot. At tapos third quarter mga tol, napagalitan na siguro ang Rockets. Sabi siguro ng coach, hoy, ang lalaki nyo, ayaw nyo gamitin ang laki nyo. Ayan, offensive rebound, nakalaya pa nga, nice naman. 10 offensive rebound sa nako ng Rockets third quarter ha. Pinagtututulak lahat ng Warriors sa loob, ayan no. O pasa, portrait, tungkab yan. Rebound na naman nila, nakabuelo, no color referee, yung dak-dak. Ang problema lang mga tol, nakakakuha ng Rockets sa maraming offensive rebounds pero hindi nila nako-convert sa second chance points eh, no? O kaya tutukan na, wala pa. Rebound na naman nila. Ang lapit na sa ring, inilabas pa eh, no? Ano ba naman yan? Ayan, Van Vliet for 3, tungkap na nga. Kaya lalong lumobo ang lamang ng Warriors mga tol eh. Isolation to kay Jemas, ayaw taasan ng kamay eh, no? Ito sa'yo, for 3, patay ka dyan. Gumawa pa si Jimmy Santos. Ang depensa ng Rockets, sol-sol talaga, walang double team eh, no? Jimmy Santos nag-by the way, patay din yan. O, ito pa isa, i-screen sana. Nako po, dumouble team pa nga si Jalen Green minded eh. Eh, ang galing pumasa ng Jimmy Santos sa mga double team, di ba? Ayan, nice pass tuloy. Layup yan. 17 na, lamang ng Warriors, mga tol. Switching pa rin yung ginagawa ng Rockets, di nagbabago ha. Ayaw din taasan ng kamay. Eh, di tinirahan din Jimmy Santos for 3 na naman. Patay ka dyan. 20 na, lamang ng Warriors. Paubos ng shot clock dito. Tingnan nyo yung tira ni Best Shooter Santos dito, mga tol, oh. Ang hirap yan, di ba? Well defended pa eh. Oh, portrait. Shooter talaga sometimes. Pero hindi pa give up ang Rockets, mga tol, ha. Ayan, nakabang na kagad yung kuyog ng Warriors, di ba? Paubos ng shot clock dito. Kaya tinira na lang Sengun, step back sa 3 points. Patay ka dyan. Tapos ito, si Bayabas naman ngayon tumatao kay Chicken Curry. 1 on 1 yan, no? Binigyan ng Chicken Curry step back, by the way. Patay ka dyan. Pero unti-unti nang humihigpit yung depensa ng Rockets, ha. Lagi na uubos yung shot clock ng Warriors. Dalawang shot clock violation pa nga nagawa ng Warriors dito. Ayan na nga, oh. 14 na lang ang lamang ng Warriors. Fast break ang Warriors dito. Tingnan nyo depensa. Ayan, oh. Bao sa pasitan. At ayun talaga medyo nagising na eh, no? Minamama na palagi ng Rockets yung Warriors sa loob. Tingnan nyo naman, ayan, no? Ang dami talaga nakapula sa loob, re-rebound eh. O ayan, put back, wala. Nakakuha nila ulit. Kinuyog na nga, umangat. Wala ka dyan, tol. Hirap na hirap talaga yung Warriors sa rebound third quarter, ha. Panay ganyan kasi talaga. Tatlong nakapula palagi, pumapasok para rebound sa loob eh. Ayan, rebound na naman nga nila. Kaya yung 23 na lamang kanina mga tol, lumiit na talaga. Sa loob na palagi nagtatrabaho yung Rockets. Dapat naman talaga ganyan ginagawa niya, lalaki nyo eh. Kaya natapos ng third quarter, 69-60. Siyam na lang ang lamang ng 69. Ah, ito, fourth quarter na. Panay atake pa rin ng Rockets sa loob, ha. Eto, tingnan nyo, honey, para si Joker na rin talaga to, si Sengun eh. Siya na yung nagbaba, siya na rin yung umatake, sabay gulang pa ka, tsaka ni Lea, patay ka dyan. Sabay na yung tatlong malalaki na Rockets sa loob, mga tol, ha. Eh, si Chicken Curry, nabitawan, tapon ng sabaw. Ayan, ang lalaki, tingnan nyo, nagtakbuhan, ang laki eh. Nice pass, Aquaman, dak, dak. At nagsasablay na yung 3 points ng Warriors dito, ha. Ayan, tingnan niya, pinabayaan si Payton. Mababa naman yung percentage niya, kaya pwede yung ganyan. Tinira na nga, portrait, tungkab na nga.
Anim na lang ang lamang mga tol, humahabol na talaga yung Rockets eh. Ayan, misma si Podziemski, malaki si Amen Thompson, di ba? Lumea pula yan. Ayan, si Aquaman sa ilalim mo. Pero tingnan niyo mabuti, ang nakatapik talaga dyan, si Jimmy Santos talaga eh. Pero 2 points pa rin ng Rockets yan. Ang ganda na naglalaro ng Rockets mga tol ha. Tingnan niyo yan, nag-under the screen, di ba? Kasi hindi naman shooter yan si Amen Thompson. Nag-isolation, umilalim na si Jimmy Santos oh. Iniwanan ng corner, nice pa, shooter yan, portre, patay ka dyan. Ayun, 5 na lang ang lamang ng Warriors ha. Inatake na naman last, chicken curry sa poste. Tingnan niyo si Aquaman mga tol oh. Binibilang si Doraemon eh no. Ayan, umalis tuloy si Doraemon. Hindi na tuloy nakatulong, is 2 points tuloy yan. At ito mga tol, binuwenas talaga ang Warriors dito kasi obvious talaga na traveling to eh. No? Kita-kita naman, di ba? O kaya tingnan nyo mabuti ha, gather. Isa, dalawa, titira na dapat yan kapag ganyan, di ba? Kaso humakbang pa na isa, di traveling talaga yung kapag ganun. Kaso lang di pumito yung referee at ayun, naipasa pa nga at naishoot pa nga ni Moody, patay ka dyan. Turning point ng laro yan mga tol eh, no? Kasi nawala talaga yung momentum ng Rockets sa shoot na yun. Ayan, pinasa ko chicken curry, ang layo niya, tol, for three, patay ka dyan. At ito yung palagi ko sinasabi sa inyo na kahit nasa perimeter, binabantayan nyo, i-boxout nyo pa rin. Kita nyo si Podziemski, oh. Galing sa 3 points yan, ha? Hindi binaxout yan, ha? O ano tuloy nangyari? Natapik niya yung bola, nakakuha tuloy yung Draymond, naputbak patuloy. Nabaliktad ang momentum talaga mga tuloy, no? Nawala na sa Rockets, napunta na sa Warriors. Si Jalen Green minded, hindi rin binaxout si Jimmy Santos. Ayan, nakakuha pa nga pa si rebound, naputbak pa nga, bumaksot kasi kayo. Last 30 seconds na lang nalalabi, 11 ang lamang ng Warriors, malaki eh, no? Inagawa pa ni Jimmy Santos, ayan, no, nice, oh. Pasa mga tol, ayan, Jimmy Santos, tapusin mo na, diretso mo, dak, dak! Ayun, tapos ang boxing, panalo yung Warriors dito, 95-85. Chicken Curry, 31 points, 5 out of 9 sa 3 points, nice shooter talaga sometimes eh, no? Si Jimmy Santos naman, 25 points, 7 rebounds, 6 assists, 5 steals, hayop na yan. At yung Rockets, mga tol, ha, 22 offensive rebounds yung nakakuha nila, pero second chance points nila, 22 points lang eh. At 6 out of 29 lang sila sa 3 points, mababa talaga. Okay na pakimagas, maglagay mga hitter ng Rockets.